Hello guys, nandito po tayo sa Nissan. Dito ba latest? Latest ba ba?
Ay, hindi. Latest ba to? Latest ba to? Ay, latest daw ba to?
Oo, 2020, 2025 na ata.
Ito po yung Nissan. Oh, ang ganda na loob ng Nissan.
Pero
Maluwag na i-adjust. Tapos,
depende eh, sa'yo na
ito yung pinaka ano niya. Yan yung likod. Dito po yung lahat. Bali pang tatluhan lang ano. Pagpayat, apatan. Pagpayat, apat. Pag kasimpayat ko, apat. Ayan po, ang gaganda ng mga ladies dito, oh. Di, oh, mga artista. Artistahin. Ito nga patingin. Ito din, ano ba yung buhok mo, natural? Ang gaganda po ng mga taga Nissan, guys. Dito na kayo bumili ng <laughs> sasakyan. Di ba na? Ay, Nissan. Yes, ayan ang Nissan. Hello, sir. Ayan po ang pinaka-boss nila. Ang gwapo, oh. Ang gaganda po ng mga girls dito. Dito na po kayo bumili ng mga sasakyan nyo. Magaganda po yung <laughs> zero interest. Gaganda po ng mga girls nila. O, saan pa? Maganda na yung mga tao dito. Mura pa. O, di ba? Dito po sa SM Pulilan. Go na po kayo dito, guys. Thank you for watching.